Kultura ng Pilipino, hadlang nga ba sa pagyaman? Alam mo bang ang kulturang Pilipino ang isang dahilan kung bakit hindi tayo umaasenso? Iisa lang ang breadwinner, ang bangko ng pamilya. Mahirap lang kami, kaya hanggang dito na lang, pinasapasa ang mentalidad na hindi tayo yayaman. Bahala na si Batman, walang plano, walang ipon, puro asa sa swerte. Ako ba yun? At anong resulta? Isang kahig, isang tuka. Maraming OFW isang dekada na sa abroad, walang ipon. Nakasandal sa isang tao, kaya kapag nawala siya, bagsak ang lahat. Nakakalungkot, di ba? Pero totoo. Ganito ang kultura. Utang na loob mindset. Parang lahat may shares sa pera mo. Piyesta bago ipon culture. Mas inuuna ang handaan kaysa savings. Dahil ang iniisip natin, minsan lang naman to, nakasanayan ng maghanda, so kahit utang, maghahanda ka. Masyadong mahal ang pamilya. Sino ba ang di mahal ang pamilya? Pero matuto kang magsabi ng hindi o no. Kahit ubos na ubos ka na, go lang. Hindi mo na iniisip na balang araw, tatanda ka rin at magriretiro. Ano ang resulta? Hindi nag-i-invest, hindi nagtatabi ng emergency fund, nalulubog sa utang, at habang buhay na tayong mag-aalala sa pera at maiipasa sa susunod na henerasyon. Ano ang solusyon? Baguhin natin ang ating mindset. Matutong humindi. Hindi mo sila matutulungan kung ikaw mismo wala kang ipon. Umiwas sa luho. Unahin ang mga basic needs at financial security. Huwag nang maghanda sa piyesta, birthday, kung hindi naman kaya or maghanda ng naaayon lang sa iyong kakayahan. Mag-aral ng financial literacy. This is free, so take this first step. Mag-invest para sa family future. Ilang taon ka nang nagtatrabaho? May naipon ka na ba? Kung wala pa, huwag mo nang ipagpabukas ang pagbabago. Attend our financial literacy session. Comment ipon or message mo ako para sa free financial roadmap mo. Gawin mo na. Ang pagbabago ng buhay ay nakasalalay sa isang desisyon. Gagawin mo ba or maghihintay ka ulit ng isang taon para ma-realize ang nasayang na panahon? Act now! The best time to start is now.